Hi guys! So ngayon, aalamin natin kung ano ba ang kahalagahan ng ating katutubong wika. Bakit nga ba natin pinapahalagahan ang ating pambansang wika? Dahil sa iba't ibang katutubo ay maituturing nila itong kayamanan, buhat ng ating mga ninuno. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, aalamin natin kung ano nga ba ang kahalagahan ng ating pambansang wika.
Ito yung katanungan ko sa inyo.
Sige.
Ano ang epekto ng wikang Subanen sa pambansang wika?
So, bago dahil answeran nito question, gumpiati sa daw halaw ninyo, inanda ay si Janoni Manghay Lundayan as a Subanen. So, hi- hito epekto rin Subanen di pambansang wika is gubaga jud yan na impahan din. Kay ngano, pwede na mo i-share amo ang cultural into a social media.
Uy, ay pagsaba, uy, wala lagi na mga batasan.
Naay uban tawo nga i-ignore nila to among post, pwede ko maki-coordinate sa among barangay, magpatawag ko og assembly, youth assembly or barangay assembly para i-share ug i-advocate ug i-advocate ako ang as a Subanen. Thank you.
Alam niyo ba na mahalaga ang katutubong wika dahil nagpapalalim ito ng mapanuri, malikhain at mapagpalayang kakayahan ng mga mamamayan at mag-aaral?
So.